Ayan, eto na ngayon yung baha namin kahapon. O yan, buti na lang na nahiraman ko yung kapatid ko ng ano, power wash. Grabe ang putik dito. O, ayan yung anak ko. Naglinis siya dito sa harapan namin dahil doon may tubig pa doon, oh, banda ron. Hindi pa ano. Ayan. Pumasok dito sa loob. Mabilis naman din ano, oh. Ayan, ano na, oh, dito sa harap namin. Yun, medyo baha-baha pa dyan sa court. Ayan, oh. Hmm. Hmm. Baha pa dun, oh. Pero dito sa harapan namin, ano na, wala nang tubig. Ayan. Ang dami ko nang winalis dyan. Puro dahon, puro basura. Isang sakong basura. Yan, tira-tira ko na lang yan. Hmm. Putik. Hmm.
Nakakataranta pag ganito may baha. Buti hindi masyadong mataas. Hindi katulad nung Ondoy. Ano, ano ba yun? Yung bagyo na yan? Ondoy. Grabe. Sa loob ng bahay hanggang bewang. Hmm.
Hmm, tinakpan mo na, barado na.
Takpa, ay, eh, ano mo na. Kasi ano, nagwalis ako kanina. Hmm.
Mas ka dyan.
Yan, grabe ang putik dyan, oh. Diyan pinark ni, ano, press naman yun. Yung presidente namin dito. Ay, nako. Grabe ang putik. Ang daming plastic dyan kanina.
Hmm?
May plastic sa loob. Nakaharang. Dito sa singit-singit niya, kuya, oh.
Ito?
Ayan, yung mga singit. Ayan.
Mhm.
Ayan, dumi.
Hmm. Kahit malakas ulan, naglaba pa rin kahapon. Ay, nako. Araw po ng Friday, ngayong September six, two thousand twenty-four.